Bilang mag-asawang mahilig maggala, ay sansan nga kami napapadpad ni Mama Ray. At ngayong episode nga ay may babalikan tayong isang campsite na kung saan ay napamahal na rin sa amin ito. Dahil na rin siguro sa aking ganda at lamig ng lugar na ito. At syempre hindi nga kayo maniniwala dahil sa two to three hours na biyahe papunta dito at hindi mo na nga kailangan lumayo at gumastos ng malaki. Grabe, pag ito pinalagpas mo, sigurado akong may namiss ka sa buhay mo. At welcome back sa panibago na naman nating adventure.
Kasama tayong vlogger mga papa, oh.
Ngayong episode ay may babalikan nga tayong campsite na kung saan ay mapapasubo na naman tayo sa mga akyatan dito.
Hinihingal na nga ako eh.
Anong mga kaganapan nga na naman ang naghihintay sa atin dito?
Puno.
Kaya tara, samahan nyo kami sa panibago na naman nating adventure.
Dito pala yung pinagawa ni Sir Billy na viewpoint.
Araw na naman ng Sabado nang tayo ay bumiyahe. Walang bago. Dahil umaga na naman natin tinahak ang kahabaan ng Marilaque Highway. Kasama ang kaibigan nating si Motobe.
No, si Super light pack yun ah. Super light pack. <laughs> May kasama tayong vlogger mga papa, oh.
At ang aking may bahay na si Mama Ray na nakasolo ng motor ngayon.
<laughs> Magandang umaga pala mga papa. Welcome back sa panibagong camping adventure natin mga papa. Ngayong araw meron pala tayong pupuntahan dito sa may Santa Maria, Laguna. Isang camping site na Mala Cordillera, ang lamig mga papa. Papakita ko sa inyo mga papa. Ito sa mga hindi pa nakakaalam o hindi pa nakakapunta, dito nyo mararanasan ng Baguio Feels mga papa, promise. Hindi nyo kailangan lumayo, dito lang to sa may Santa Maria, Laguna. Pagdat bago dumating ng arko ng Infanta. Papakita ko sa inyo mga papa, kaya tara, samahan nyo kami sa aming biyahe. Let's go!
Ang bayan ng Santa Maria ay isa sa ikaapat na klase ng bayan ng lalawigan ng Laguna na nagdurugtong sa kahabaan ng Infanta, Quezon. Meron dalawa hanggang tatlong oras ang biyahe dito mula Manila o pitungput tatlong kilometro na layo.
Kung mapapansin nyo pala mga papa, eh, kinabit ko kay Mama Ray yung isang camera ko. Mount dun sa helmet niya. Para makapag-practice na rin si Mama Ray niya mga papa. <laughs> Ewan natin kung ano pinagagawa niya doon sa camera niya ngayon. Tignan, silipin natin mga papa.
Hindi pala napansin ni Mama Ray na nakasarado ang visor niya kaya hindi masyadong rinig ang salita niya.
Palagpas na tayo ng Marilaque, ng Tanay proper. Ngayon, diretsuhin na natin ito ng Infanta. Eh, siyempre, Laguna. <laughs>
Ano raw?
Ayan, may taga-video na naman ako. <laughs>
Kasama pala namin ang anak naming si Saika dahil pag dalawang motor nga ang dala namin, hindi namin pinapalagpas na hindi namin siya makasama.
Good news pala mga papa, no? After nitong camping natin dito sa may Santa Maria, Laguna, next week, meron tayong long ride ulit mga papa. Long ride moto camping. Surprise na mga papa ha, kung saan to ha. Pero sinisigurado namin na dating gawi, daan pa lang masaya na agad, daan pa lang adventure na agad. Pero excited ko na ikukwento ko agad sa inyo. Pero tirang norte tayo mga papa, norte ulit tayo titira ng long ride. Ano ba yan? Hindi ko natiis, nailabas ko na naman agad. Di pa nga tapos tong moto camping natin sa Santa Maria, Laguna. Inaano ko na, ganito ako excited mga papa eh. Gusto ko lagi kayong masaya, gusto ko lagi kayong busog sa mga pinapanood nyo mga papa. Mga pinapanood nyo sa amin nila Mama Ray, tsaka ng mga aking mga kaibigan.
Sa mga nagtatanong pala ng riding jersey na sinusuot namin.
Nga pala mga papa, no? Shoutout pala dito sa napakalupit nating riding jersey, Club Moto Project, yan. Shoutout kay Bossing Basti Peralta. Sa mga gusto pa lang makabili ng ganitong riding jersey mga papa, message lang kayo sa Facebook page. Ayan, lagay ko Basti Peralta. O kaya ito Club Moto Project, yan, lagay ko lang din.
At matapos nga ang halos tatlong oras natin sa biyahe,
At ayan nga mga papa, entering na tayo dito.
take note mga papa, pagkarating nyo pala sa lugar na ito ay may lilikuan kayo pakaliwa. Para hindi na rin kayo maligaw, sundan nyo na lang din yung nasa mapa. At welcome back dito sa Mamay Intongs Recreational Hub.
So yun mga papa, nandito na tayo sa Mamay Intongs, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Sakto-sakto mga papa, wala tayo kasama. Oh. Motor ni Moto be, motor ni Mama Ray, motor ko. Kami palang tao dito. <laughs> Tiyempo na papa.
Napakaganda nga ng lugar na ito. At sa pagbalik nga natin, napakarami na nagbago rito.
Positive mga papa, tayo pa lang ang tao dito sa Mamay Intongs. Pero meron daw silang twenty packs na guest ngayong araw.
So not bad na yun. Pero mas maganda kasi doon tayo na una. Makahanap tayo ng pwesto. <laughs>
At wala ngang tao nang dumating tayo.
Kaya mga papa, dumating tayo dito sa Mama Intongs ng walang katao-tao. <laughs> Solid lang ng lugar, no? Nakakamiss. Ang sarap bumalik dito. Hanggang sa likod mga papa, walang tao. Ito yung pool nila. Yan. Yun. Napakalamig maligo dyan mga papa. Tapos yun yung mga rooms na pwede nyong rentahan dito. Lagay ko dyan yung price. Price list. Pati doon meron mga rooms doon mga papa. Then sa taas meron din po. Sa bandang itaas sa ibabaw. Akit daw tayo ni Kuya. May spot daw dito sa taas eh. Baka magbago pa isip natin. Baka hindi tayo sa baba. Kaso medyo malayo sa C R. Pero may C R. Hindi pa daw nagana yung water. Yung source of water. Pero check pa rin natin, baka maganda dito. Pag dito daw tayo pumunta or nag-pitch ng tent, mas solo natin yung lugar. Gawa nga ng yung mga magka-camping dito mamaya, eh doon sa baba. <sighs> Nihingal na ako, moto be.
Panghinga lang oh.
<sighs> Saktong hingal lang. Hinihingal na nga ako eh. Grabe naman mga papa. Ang taas pala na ito. Pero solid oh. Yung biyabaan natin. Ayan oh. Haze. Nasa ibabaw tayo ng burol.
Ah, dito sila sa puno.
Taas.
Ito ba yun, yung puno?
Doon tayo galing sa baba kanina. Sa baba. So, isang tent ng kasya.
Malayo lang sa C R.
Isang tent ng kasya dito. Don Ramon, sayang! Ang ganda ng spot dito.
Sila.
Tara, puntahan naman natin yung kabila. Isa pa. May isa pa daw eh. Napalaban agad tayo dun. Yung mga papa, yung tanawin dito sa pinuntahan namin sa taas. Oh. Yes. Ayan agad ang tanaw mo. Yun, hanggang dun. So may akyatin pa tayo dito isang burol mga papa sa may Mama Intongs. Silipin natin. May, pwede rin daw mag-spot dito sa taas eh. Actually dito nag-spot sila ano. Ang mga approach natin sila A K Wonder siya, si Cock with Joy. Nung pinapunta tayo dito ng Sir Billy. Akyatin na natin. Bilisan na natin. <laughs> Yan. Bango dito. Grabe. Oh, ayan oh. Ito yung spot dito. Naalala ko dito si Camping Joy noon, doon si A K Wonders. Diba? Habaan natin. Pakita ko sa inyo. Yan. Ganda pa rin yung spot dito mga papa.
Pwede naman dito hammock. Kasi dahil puno. Nandito pala yung pinagawa ni Sir Billy na ano, viewpoint. Yung pwede kayo maupo.
Ah, okay. Ito pala yun.
Ah, ito yun. Hindi pa pala ito yung padlock, mami. Hindi pa ito yun. Nasa taas pa rin tayo ng burol mga papa. Ayan. Meron pa hingahan dito.
Pwede ka mag-picture.
Ah. Yes, sir. Ano? East. Tapos overlooking. Yan. Ayos yung baba. Ay yung mga pwede mag-tent pitching sa baba. Yan, tanaw lang natin sa baba yung swimming pool. Kung makikita nyo. Solid dito. Ganda.
Pag napuntahan nyo ang lugar na ito, sigurado ako mga papa ay hindi kayo magsasawang balik-balikan ang camping spot na ito. At bago pa nga tayo abutan ng malakas na ulan,
So yun nga no mga papa, share ko lang pala yung na-experience ko dito sa Moto Tent by Lone Rider. Yan. Um, share ko lang din sa inyo kung ano yung pinaka nagustuhan ko dito sa tent na to. Number one, eh yung napakadali niyang i-build. Within five minutes or seven minutes, eh kayang-kaya siyang itayo na kayo lang mag-isa. Then pangalawa, sa hanginan mga papa. Napakatibay nito sa hanginan. Gawa nga ng napakarami niyang guidelines, back, side by side, then sa side by side sa front, and harap doon sa may awning. Then ang pangatlo, pinaka-awning niya. Kasi ano na siya mga papa, naka-set na siya, side by side, may pwede kayo iangat niya. Pakita ko sa inyo. Yung ganyan niya. Then yung sa front, sa harap, Ayun na, napakaganda niya. At sa ulanan mga papa, napaka the best itong moto tent na to by Lone Rider. Pakita ko sa inyo. Yan. At syempre, ang isang factor pa na nagustuhan natin dito sa Lone Rider Moto Tent ay itong pinaka-parking niya. Napakaluwag at nakakatayo ka dito mga papa. So yun lang mga papa. Sa mga gusto mag-avail, lagay ko dun sa comment section saan kayo makaka-order nitong Moto Tent by Lone Rider. Peace!
At hindi naman magpapahuli ang pinadala ni Blackpongo sa atin na sleeping bag at inflatable bed. At bagay na bagay nga to sa mga motocampers mga papa dahil bukod sa maliit ay napakadaling gamitin ito at hindi mo na kailangan ng pambomba. Pag couple kayo nagka-camping, pwede mo silang pagdikitin.
Yun o. Meron ding pinadala sa atin si Blackpongo na sleeping bag. Sakto, nandito tayo sa campsite na malamig. Perfect tong pinadala sa atin yung sleeping bag.
At may sariling budol nga si Mama Ray.
Our new table, tactical table. Eh, maganda kasi yung pag ang table mo is sturdy.
Nagpalusot pa nga. Matapos nga namin mag-set up ng aming camping gears, ay bumagsak na rin ang ulan.
Time check mga papa, four thirty p m Pakita ko sa inyo mga papa, may fog na dito. <laughs> Ayan o. Ace! Ma-fog na dito mga papa.
Solid mga papa, hindi pa rin tayo napahiya dito kay Mama Intongs. Pinakita pa rin niya yung ganda na mala Cordillera dito. Super solid na mga papa. Yung gano'n kapag sarap. <laughs> Ace. Solid pa rin dito sa Mama Intongs mga papa. Kasama ang ating Lone Rider.
At pagpatak nga ng gabi, naghanda na rin kami ng aming hapunan. Mixed vegetable pala ang request ko sa Mama Ray nyo. Salted shrimp naman para kay Saika. Inihaw na liempo at pritong pampano naman sa kaibigan nating si Motobe. Tuluyang bumagsak na nga ang malakas na ulan.
Pag may iniwan ata to.
Nasubukan na naman ang ating Moto Tent Lone Rider, no mami? Kada ginagamit namin talaga to umuulan. <laughs>
Ay,
Lagi kami inuulan pag ginagamit namin to ano, Moto Tent. Pero so far so good. All goods naman tong tent na ganito. Ayun o, naririnig nyo naman mga papa. Oh. Inuulan kami sa labas. Pero safe na safe kami. Walang tagas. Baha na rito sa loob namin. Yan! Ang lakas ng hangin! Woo! <laughs> Pero kampante kami dahil safe na safe kami dito sa moto tent na to.
Para sa amin, napakasarap ng ganitong panahon. Umuulan habang nasa campsite ay talaga naman, napakasarap lang magkakakain.
Ulam pala natin mga papa. Mixed vegetable.
Mahirap kami ngayon.
<laughs> Pempeno. Anong tawag dito?
salted shrimp.
Salted shrimp.
Wow!
Salted egg shrimp.
Yan. Yan. Sama natin pa si Motobe. At Papa Ray. Ayan o.
Uy, shout out ah sa mga followers dyan ni ano, subscriber ni Papa Ray.
Ayan o. Yan. Ito, lagay ko dyan yung ano niya. Page ni Papa Motobe. Malulupit din yung mga gamit niya. Makakuha kayo ng diskarte mga papa. Ito na tayo mga papa. Sakto, maulan!
Ito na lang sa'yo.
<laughs> Sarap pa na kumain mga papa pag umulan.
Lord, thank you po sa food. Thank you po sa, sa araw na to. Naway.
Yung Hi.
Ano ba yun?
At syempre, hindi mawawala ang pag-chill time.
It's okay. Malalasing si Papa dito.
At sa madaling salita, magdamag bumuhos ang ulan.
Good morning mga papa. Dito na tayo nagising. Dito pa rin tayo sa Mama Intongs Recreational Hub. So far, sarap pa rin dito sa Mama Intongs. Babalik-balikan mo rin talaga. Lamig. Lamig pa din. Sa gabi na lang tayo matutulog. So ngayon, prepare tayo ng ating breakfast mga papa. Samahan niyo muna akong bumili ng pandesal dito. Mas masarap ang mainit na pandesal dito sa may ano, arko ng Infanta. Ito mga view dito mga papa, paglabas mo ng ano, Mama Intongs oh. Yes. Sobrang solid. Kita niyo ba yan mga papa? Grabe yung tanawin dito. Walang pagbabago. Yun oh, yung bundok doon. Kaya ba i-zoom? Yan. Grabe. May Sea of Clouds banda doon, no? Daming tao dito sa may arko na Infanta mga papa. Ano?
Sa tuwing magpupunta tayo dito, hindi mahulog ang karayom ng spot na ito.
Time check, eight twenty A M mga papa. Dito tayo sa may kilometer ninety. Dito tayo nag-helmet gawa nga ng napakalapit lang nung ano. Okay. Napakalapit lang nung campsite doon sa pagbibilan natin ng pandesal dito. Tsaka nasa probinsya naman tayo, alam niyo naman. Baka tayo mabash. <laughs> Pag nasa probinsya, okay lang wala helmet. Ano? Ha? <laughs> Lamig dito, grabe! <laughs> Paglagpas nyo dun sa may arko ng Infanta mga papa, bandang kaliwa, may makikita kayong pandesalan dito. Pwede kayong bumili niyan. Then dito may grocery sa kabila. Malapit sa Love You.
Anong araw?
So yung mga papa, nakabili na tayo ng ating mga kailangan. Balik na tayo sa ating campsite at makapag-almusal na.
Sa pagbalik natin sa campsite, ay nakapagluto na rin si Mama Ray nyo.
So yung mga papa, dito namin naisipan kumain sa may taas ng tent namin doon sa may babaw. Ulam namin ngayon, longganisa, itlog, then fried rice. After nito, pahinga lang ng ilang oras, then pack up na rin kami. Fried rice. Ito yung natirang kanin. Hmm. Pwede si Mama rito eh.
Pinaunlakan pala tayo ni Ate Milky at Ate Malu na silipin ang tipi house dito. Kaya hindi na rin natin pinalagpas na masilip ang loob nito.
Bukas pala. Then pag gusto mo naman ng overlooking na ganong A-house or T P house, meron din doon sa taas. Yan. Tsaka dito sa kabila. Tapos mga papa, yung C R pala rito. Meron ng bagong gawa dito sa may bandang kaliwa. Pakita ko sa inyo mga papa kung gaano kaayos yung C R dito.
At sa mga campers na nagtatanong kung may C R dito, sinisigurado kong hindi kayo pamamahay dito. At sa sobrang lakas nga ng tubig dito mga papa,
Sobrang unli mga tubig dito mga papa. Tignan niyo yung gripo. Walang faucet. twenty-four one year tumatakbo. <laughs> twenty-four one year.
ikaw na nga lang magsasawa sa tubig dito.
Kala ko sinong paparating, si Ate Malu pala yun.
At bago nga tayo umuwi,
<laughs> Hello po. Uy, ano yan? <laughs> May papinya pa. Thank you. Opo.
Sa akin naman dito? Sa Rizal?
Pa, apo, Rizal po.
Ah, hindi dito sa...
Aha. May pa pinya pa si Ate Malu. Kanino galing ito, Ate Malu? <laughs> Thank you po. Mga pupunta pala rito sa Mama Intong, mga papa. Ito ang mag-aasikaso sa inyo si Ate Milky. <laughs>
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there to
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.